Ka na, be.
Morning. Pabili ng llanera.
Ito na ya.
Sampung piraso. Anong size yan, Ning?
Try ka. Isan mo. Sampu. Bilangin nga natin.
Hmm, sige.
Ngano mo to, Nay? Hindi leche plan ka?
Oo.
Made to order?
Hindi rin. Kinukuan din lang.
Ay, sakto.
Pina-online. Sakto.
Sampu. Ha? Nulaan mo yata to, Nay, eh.
<laughs>
one fifty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ano sa'yo, te? Yan na lang po sa bag mo.
Mm.
Nasa. Thank you, mother.
Yung kwan, yung manipis.
Manipis na lagayan. Yung ganito, Nay.
Mm. Oo.
fifty. Sampung piraso.
Ano ba yan? Yung isang klase na yan.
Ayun yun. Madami yan lang.
Yan na.
Sampung piraso na din.
Ito.
fifty. Palapag. Yan. Second, <laughs> second floor, babe.
Bali dalawa.
Dalawa. one hundred thousand. Thank you po. Tete.
Yung bilog na hulmahan meron kayo?
Hulmaan ng mga puto, Nay.
Yung, oh, yung ganito?
Nabilog, wala.
Hmm, okay. Ano pa ang bibilhin ko na?
Hawak-hawak ko.
Kalayaan, sabi natin kalayaan yan, kalayaan. Alin yung tag one twenty?
Oo. Kikiluhin mo na naman.
Ano? Huwag ka bigas. Hoy! Kain mo ngayon. Tadyak ka ito ng
Ano ba gusto niya babawasan?
Sa inyo, Nay. Libre magtanong.
M- May hulmahan kayo na yung bilog para sa leche flan.
Ano, ano yun eh, vlogger.
Ay,
<laughs> Ah.
Nanay, vlogger.
ay, vlogger ka na. Wag, Nay. Baka sumikat tayo dyan.
<laughs> Bakit?
Na, ma, ano tayo sa Jessica Soho, Nay.
Ano, dali lang.
Ay.
<laughs>
one eighty?
Wala, wala yung pan.
Ano ba? Ano? Yung puto mall?
O parang yung aluminum.
Ten dalawa.
Ah! Wala kami nun, Nay.
Saan kaya ang meron noon?
Ay, ito pala. Ganito ba? Ganito?
Yung, oo, yung ganyan, pero bilog.
Ay, bilog. Wala kang bilog na eh.
Ah, magkano ang ganyan dito?
Trenta.
Hmm.
Ano ba yun? Di ba may cellphone si ate?
Ha?
Vlogger ka na yun, di ba? O, vlogger.
Opo, Lola Whamos Channel po.
Channel to.
Lola Whamos Channel.
Lulawa?
Lola Whamos Channel.
Whamos! Ano mo si Whamos Cruz, Nay?
Wala po.
Wala.
Wala.
<laughs>
Pan lang yung ginamit ko lang siya.
Nagamit na
<laughs>
Wala na siyang daan?
Lola Whamos. Search ko nga yan, Nay. Kailan upload yun, Nay?
Di po.
Nay! Kailan upload niyan?
Ha? Nga, mamaya, maya gabi.
Mamaya.
Panoorin mo ha.
Lola Whamos.
Mm.
Lola Whamos.
Oo, Lola Whamos Channel.
Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na.
<laughs>
Nananawagan po ako sa Tarlac.
Paki-subscribe ho, Lola Whamos Channel.
Oh, subscribe niyo si nanay. Ano po, Lola? Magkano seven sixty-five?
Mayroon kayo yung gulaman na leche flan?
Wala. Lychee lang. Eh, lima ba sa'yo?
Ah. Magkano yung gulaman ninyo na ganon?
Aba, may bigas.
Yung gulaman na dilaw, magkano?
Quinse. May bigas kami dito sa amin. Ah. Saan kayo bumili? Oo nga, sabi ko nga.
Dagdagan ko na nga ito. Dalawa pa nga, Neng.
Mother, oh.
Mm-mm.
Nay, sama mo kami dyan sa vlog mo, Nay.
Oho, ito oh.
<laughs> Hi!
Ayan. Dito ho kayo mamili ng mga paninda.
Sa bagong silang to. Phase one.
Sa phase one po. Ay, ito, magaganda. Marami sila mga produkto.
Yes. Dito po kayo bumili. Mura lang.
Ah, mura-mura ho
Ma'am,
Kasama
dito.
six pa lang, ma'am.
pagmamahal.
Ah.
Six pa lang.
<laughs>
six hundred pa lang.
Ano pong pangalan ng inyong tindahan?
four hundred. Tapos dalawang daan.
Anong pangalan ng tindahan ninyo?
Merry Christ Store.
Ah.
Merry Christ Store, Disability Store.
Ayan. Okay. Paki-subscribe ho, Lola Whamos Channel.
Ay, papalo kita, Nay.
Oh, sige po. Lola Whamos Channel po sa YouTube.
Aba, kumikita na si Nanay.
Meron na rin ho, kaunti-kaunti lang. Taga Mindoro ho ako. Ayan ho, oh. Kanilang mga paninda. Pakaraming paninda dito.
Ng klase ninety-nine pesos na lang. Mga suki, lahat ng klase ninety-nine pesos na lang.
Sa bagsak. Sa ano ba ito?
Mga suki, lahat ng klase ninety-nine pesos na lang.
Face. Doon sa I T N. I T E, kwan ha, gasol.
Mga suki, lahat ng klase ninety-nine pesos na lang.
Okay.
Mga suki, lahat ng klase ninety-nine pesos na lang. Klase ninety-nine pesos na lang. Mga suki, lahat ng klase ninety-nine pesos.